Hello mga ka-Kingpins, and for today's video, samahan niyo ulit kami sa aming ganap.
At
Ito nga si Mister gumagawa nga ng kape. Kaping barako nga yung tinitimpla niya at ayaw niya nga ng three in one. Ako nga din minsan yan din nga ang kinakape ko.
an
Mas malaki ang tipid to kaysa nga sa three in one. Pero nga minsan kapag nga nagsasawa ako ay kape nga na choco na gatas ang aking kinakape. At nakita ko nga dito sa labas yung mga bata nga ay nagngunguha nga ng mangga.
P
Pero ang tawag niyan dito sa Masbate ay paho.
Ho
Sabi ko nga bigyan nila kami at isusumbong namin sila sa may-ari, char. Naalala ko nga nung bata pa nga kami, kami din dito yung nangunguha o tumaakyat din kami sa puno. Isa nga ito sa masayang memories ng kabataan, maglalaro nga at mag-aayangang umakyat sa puno.
Isa
Alam ko relate din kayo mga ka-kingpin.
Nagjo-joke
Joke lang nga ako kanina sa mga bata na manghihingi ako ng paho. Ayan nga, paglabas ko sa banyo nakita ko yung mga anak ko kumakain na nga ng paho at binigyan nga pala talaga sila.
nagtabi
Tabi nga dyan si Mister ng paho para sa akin at ayan nga, swerte nga ang nakuha ko at hinog nga. Ito nga ang gusto ko sa paho, hinog at mahina nga ako sa maasim.
nga kin
Kinuha ko na nga dito sa freezer ang dalawang kilong karne ng baboy at gagawa nga ako ng para sa pork lumpia. At ito nga mga pinabili ko kanina kay Michael na gagamitin ko sa paggawa ng pork lumpia.
a
Giniling na baboy, carrots at bell pepper.
per
Nagpabili din nga ako kay Michael ng thirty pack na lumpia wrapper.
per
Nagbabalat na nga ako ng carrots at mamaya nga ihuhugasan ko yan at ito-chop nga para nga magiling. two kilos na carrots na nga dyan ang aking binabalatan.
ing
one thirty na nga ang kilo nito sa merkado.
do
Napansin ko nga na napakadumi na nga ng taas ng freezer pati yung mga salamin nga. Kaya nga sabi ko kay Michael, alinisan na nga at wala naman pala silang ginagawa ngayon. At ayan nga, nililinis niya nga ang gilid-gilid at yung salamin nga ay tinanggal niya at binigay niya nga kay Jik Jik.
ayon
Sabi niya nga kay Jik Jik ay hugasan nga at lagyan nga ng sabon para nga mas malinis. At ito na nga si Jik Jik, hinuhugasan na nga ang salamin at ayan nga nilagyan niya nga ng sabon at kinukudkod niya nga dyan.
at
Mabuti na lang nga at pulido nga din siya magtrabaho. At ito nga, tapos na nga mahugasan ni Jik Jik ang salamin at binalik na nga ni Michael.
ho mag
Maganda nga tingnan at sabi ko nga ay parang bago lang nga din, char. Ito nga, pinagsabay-sabay ko nang ilagay ang bell pepper, sibuyas at bawang at igigiling ko nga ya dyan. Tapos ko nang magiling ang bell pepper, bawang, sibuyas at ayan nga ang itsura.
tapos hin
Hinugasan ko na nga ang carrots at i-chop ko na at susunod ko nga ito paggiling.
is
Fast forward na nga at ito na nga, nagiling ko na nga lahat at pinaghalo-halo ko na nga at lalagyan ko nga ng magic sarap at oyster sauce at itlog.
pas
At saka imimekos-mekos ko na nga yan dyan. Habang nga nagmimekos-mekos ako dyan ay tinatanong nga ako ni Mister kung ano daw yung ulam namin.
han
Eh wala din nga akong maisip kaya nga kumuha na lang ako dyan. Nilagay ko sa mangko at nilagyan ko nga ng arina at cornstarch. Piprituhin ko lang nga ito sa mahinang apoy para nga maluto ng maayos at meron ngang karne. At ito na nga, luto na, kain tayo mga kakingpins. At ito nga pagkahapon ay nag-brown out nga dito sa amin. Kaya ito nga mga bata ay lumabas nga para maglaro at wala ngang wifi. Maganda din pala nga yung walang wifi at nakakapag-exercise din yung mga bata. Hindi lang nga puro cellphone yung hawak. At ito nga si kuya nagtatali nga ng Ng tanlad at gagamitin nga sa niluluto niyang kare-kare.
at
Nilagay niya nga dyan yung tanlad at sabi niya nga pangpawala nga daw ng lansa. Nag-aabang din nga ako dyan at sabi ko nga at hihiram nga ako ng pressure cooker at magluluto din nga kami ng ulam na ng ulam ngayong gabi na sinigang na baboy. Medyo matagal nga din yan ang paghihintay ko dyan at matagal nga lumambot ang baka. After one hundred years nga ay nahiram ko din na yung pressure cooker at ayan nga niluluto ko na nga ang sinigang na baboy. After ko nga maluto yan ay mamimigay nga ako kila kuya at kila mama at i-distribute ko nga sa aming mga tauhan para nga makakain na nga sila. Lord, maraming maraming salamat po sa lahat ng blessings at syempre sa inyo na rin mga ka-Kingpins, bukas naman ulit.